Ah, good morning sa inyo lahat. Magandang umaga po.
Shall we begin? Let's begin now.
Nung nakaraan, nag-vlog ako sa ano sa Aurora Day. May vlog ako nun, pakicheck na lang po sa ano sa channel ko. At um, i-highlight ko po doon yung mga lugar na kung saan pwede nating pasyalan. Kasi yun yung magiging ano natin, yun yung magiging mga content natin. At uh, syempre, kumuha na ako ng mga brochure. Ang dami oh. Kumuha ako ng mga brochure. So, doon sa vlog kasi guys, hindi ako nakapagbigay ng maraming details patungkol doon sa mga places na pwede nating pasyalan, yung pwede nating puntahan doon. So, sa video ito guys, ay gusto kong uh, ipakita sa inyo yung mga details ng mga lugar na kung saan natin papasyalan natin soon. In God's will, siyempre pa. Una, unahin natin yung pinakamalayo. Saan bang Dingalan dito? Dingalan, where are you? Ay, naku po. Sorry, Dingalan. Hindi ako yata ako nakakuha ng ano, brochure. Patay! Walang Dingalan, guys. <laughs> Anyway, ang Dingalan, guys, is napaka ano. Kung, ma kung makikita nyo dun sa ano, sa vlog ko dun sa dun sa Aurora Day. Pinakita ko dun yung mga pictures nung ano, ng mga lugar na pwede niyo puntahan doon. At naandun din lahat. Andun din yung mga barangay na kung saan pwede nyo sila makita. So, yun. So, wala, di ako nakakuha ng ano ng, ng brochure ng Dingalan. Pati, pasensya na. So, isunod natin ang San Luis. Okay. Sa San Luis, guys, ay marami silang mga lugar doon na pwede nating puntahan. So, maalala ko parang hindi ko binanggit ang Kinatoknagan Twin Falls sa Barangay Dibot. So, ito siya guys, oh, Kinatoknagan. Nakita niyo ba? Ito, dito, Mabo Falls. So, yung Mother Falls, napuntahan na natin ito. Yung Nonong Trees, guys, baka hanapin nyo yung Nonong Trees. Sa ngayon kasi, bali, tinanggal na yung mga puno doon. Kasi medyo, ano na, medyo nagbabagsakan na yung mga, ano, sa... So, tinanggal na siya, yung mga puno doon. Ang daming ang nalungkot eh. Lab, Labgan Cave sa Dikapinisan. Kuli-Kuli Banjo Spring sa Barangay Real. So, alam niyo ba guys, sa, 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 ano, sa San Luis, eh, marami din doon mga, ano, mga activities na pwede ninyong gawin. Meron din sila doong hanging bridge. Ayan, yung mga malalakas ang loob na ano, gustong i-challenge ang kanilang sarili sa mga dumuduyan ng mga tulay na yan. Ha.
At eto, diving. Ayan, oh, diving. Oh. Ayan, di ba? In God's will, pwede nating itry ito. Siyempre, yan. Itatry natin yan. Para sa inyo guys, itatry natin ayan. Yan. Makakita ka ng Nemo. <laughs> Makikita mo si Nemo diyan, oh, si Nemo. Ayan, okay, di ba? Diving. Ah, ito guys, ang kanilang details. Ang, ang Facebook page nila guys ay Tourism San Luis. Ang kanilang email ay tourism san luis at gmail dot com. Ang kanilang tourism hotline ay zero nine nine eight, five three nine nine, two three three at zero nine one eight, two eight three seven, six two three. Ang kanilang landline, ito meron silang landline dito, zero four two seven two four six four two nine. So yan. <clears throat> So pwede nyong kontakin yun guys, no, pag gusto nyong i-try itong activities nila o gusto nyong pasyalan itong mga tourist spot ko. At susunod naman ay ang dan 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 dan. O sige, ang Dipaculao. Guys, ang Dipaculao ay napakalapit, napakalapit lang sa amin. Actually, kadikit lang ng aming bayan. Ang Maria, Dipaculao at saka Baler. Bali, tatlo, magkakadikit yan mga yan. So, bali, ibibigay ko na lang guys yung mga details. Ano yung mga pwede nyong ano, kontakin. Dipaculao, ano ba? Asan yung pinakang detail mo dito? Wow, Dipaculao! Grabe ka. Pinahirapan mo ako dito. Sandali lang. Ah, ito! <laughs> Guys, pasensya na. Ito, nakita ko na. <laughs> Okay. Ang email address nila ay tourism dipaculao seventeen at gmail dot com. Ang Facebook page, guys, ay Wow Dipaculao. Um, pwede nyo pong i-contact, uh, pwede nyo pong i-contact. Parang hindi maganda yung term. Pwede nyo kontakin ang kanilang Municipal Tourism Officer na si Missus Leticia F. Combis sa number zero nine two zero, zero nine two zero nine eight one seven one four two. zero nine two zero. Para naman ako nag, ano nito? Nag, para naman ako nag-i-load nito. zero nine two zero nine eight one seven one four two. Sunod ay ang Dinalungan. Hindi rin ako nakakuha ng Dinalungan kasi hindi, hindi ako pumasok. Pero alam nyo guys, ang Dinalungan, ano, dyan sa Bandarian, Dinalungan, tapos yung Dinadiawan na parte ng, ano, ng Dipaculao, Ang ganda ng mga beaches dyan. Ang puti. Puti yung mga buhangin. At ang lilinaw, grabe, ang lilinis. Makita mo kung ano, yung di ba sa Boracay. Doon may nakita nga ako doon, ano, uh, parang ganun din. Pero yung niyog nila, mababa. Mababa lang siya, guys. Pwede kayo magpa-picture doon na. Ano. Siyempre kapag nagpa, sa Boracay nga, nagpa-picture kayo, puno na ng niyog yung katabi nyo, di ba? Di nyo naman pwedeng i-ganon yung camera para makita lahat yung buong ano. Pag, uh, pag kinuhanan nyo naman ang buong puno ng niyog, eh gaganto na kayo kaliit. So doon guys, sa ano, sa banda riyan, marami, marami ding mga resort dyan. Tapos alam yung mga puno, ang gaganda nila, ang cute nilang tignan kasi ang laki ng puno nila. Tapos ano, yung mga dahon ang bababa lang. Kaya pag nagpicture kayo, halos kasing laki nyo lang yung ano, kasing laki nyo lang yung puno. Ang galing. Sa Dilasag naman, Dilasag na kayong Dilasag guys, ano, magkaka, magkaka ano kasi yan, isang ruta lang yan. Una sa Dipaculao, dadaan kayong Dingala, uh, Dingalan tuloy, Dipaculao, Dinadiawan, Dinalungan, tapos Casiguran, tapos Dilasag. Dire-diretso na yan. Pag galing kayo dito. Pero pag galing kayo ng Isabela, siyempre mauuna nyo makikita ang Dilasag. At pinakahuli naman dito. So yan. So ang Dilasag guys, ito. Ang, ito, ang daming mga magagandang beach. Ang lalakas ng mga alon doon. Siguro nag-ano din sila doon. Nagsusurfing din sila. Communication <laughs> satellites, pwede daw kayong by, by sea. Kasi ibig sabihin may ano doon sila doon. Meron silang port. Meron siguro silang port doon. Ayan, no? By sea. O pwede siguro kayong lumangoy sa da. Pag pwede kayo lumangoy. <laughs> So, sa Dilasag guys, eh, maraming kagaya ng sinabi ko doon sa aking vlog. Sa ano, maraming mga falls. Ang Singep, Singep Fall, maraming mga falls. Maraming nga pwedeng nga mapuntahan doon. At ito ang pinaka-stunning nila, ay pinaka-highlights na lugar doon, yung kanilang parang hills. So, ang kanilang, ano, ito ang kanilang, ano, ito ang kanilang details. Dilasag tourism at gmail dot com. Halos pangalan din lang nila naman eh. Dilasag tourism at gmail dot com. Ang kanilang uh, contact number ay zero nine one nine, zero seven eight three, eight seven six. Ayun. So yan. Ah, ang ganda ng kanilang ano. The Last Paradise of the North. Okay. So, andun na rin lang naman na tayo sa Dilasag. Bakit pa dito tayo didiretso ng Casiguran? So, gaya ng sinabi ko guys dun sa vlog ko, sasabihin ko pa ba dito?
Marami din tayong, maraming mga ano doon guys, marami rin mga pwedeng mapuntahan doon. Lalo sa Bandarian kasi, karamihan sa kanila, yung mga beaches, mga beach. Pero may mga falls din naman. Kagaya ng Ditinagyan Falls, Dialan, Dialang Falls, yun. At guys, doon pwede rin kayo mag-surfing kagaya sa Sabang, pwede kayo mag-surfing guys. Sa Sabang, sa Baler ba nakakuha na ako? Nakakuha rin ako. So yun. <clears throat> At marami kayo, oh yun nga, marami kayong mga activities na pwedeng gawin doon. So pakivisit na lang po sila sa kanilang email dito sa tourism at casiguran aurora at yahoo dot com. At pakilike na rin po sila sa kanilang Facebook na Tourism Casiguran. Yan, pakilike and subscribe. Subscribe. <laughs> Pakilike and follow sa kanilang Facebook page, ang Tourism Casiguran. At ang kanilang contact number ay zero nine six one, zero five seven, nine four nine three. Yan. Ayan, oh. Hmm. Guys, pasensya na sa mga ano, ah. Uh, hindi ko nakuhanan ng brochure ang Dinalungan at ano. Then, Baler nga, hindi rin ako nakakuha eh. Kasi naman si ate, nilasing ako. <laughs> Nilasing ako doon. Hindi, isang shot lang yun, guys. Siyempre, arte ko lang naman yun. Ano ba kayo? Ako malalasing ako sa isang shot. Oh, patay na yata yung ating camera. So, yun. So, okay. Bago pa mamatay yung ating mic, at hindi na ako, hindi ko naman na-charge to. Eh, gusto ko na share. Ah, kasi ako, taga, taga Maria ako. Taga bayan ako ng Maria. So, dati, ang alam ko lang dito sa Maria is yung Balete lang. Yun lang ang alam ko na puntahan. Which is, pinuntahan ko na. Kaya lang, wala akong <laughs> matinong vlog doon. Kasi ginawa kong kengkoy, ginawa kong katatawanan. Pero, uh, may mga, may mga detalye naman akong na-share sa inyo doon. So, paki, ano na lang po. Paki-check na lang po sa akin channel, ang Eram's Adventure. Pangalawa guys na pwedeng puntahan dito ay ang Dimasalan. Yun, Dimasalan three-layered. So yun, dyan lang siya guys sa may ano, sa Janawan. Malapit lang dito. Sunod guys, pupuntahan natin yan. And then, pagka nagdumusog pa kayo doon, ay mapupuntahan ninyo yung Liparaiso Tagpuan. Yun, Liparaiso Tagpuan Nature Park. Doon guys, ay may, so meron silang floating cottage doon. At pwede kayo doon mag-kayaking. Sabi sa akin nung ano ni, ni Kuya doon sa Kuya Delmar, si yung ano tourism staff na nakakausap natin doon sa doon sa ano doon sa vlog ay doon sa Aurora Day. Ang sabi niya doon is pwede daw kayo dito mag-kayaking. Ayan. Nagkakayak sila guys. Ayan o. Nakikita niyo ba?
Kaya kayaking sila, may nagbo-boating sila. Tapos sabi niya dito, meron daw sila ditong boat na salamin. Salamin siguro siya or siguro plastic na malinaw na makikita mo daw yung ilalim ng tubig. Makikita mo daw yung mga malalaking isda doon na naglalanguyan. No, di ba? Napaka-exciting nito. So, yun. Mga rates nila. So, yun. La Paraiso Tagpuan Nature Park. Ayan, oh. So, ito po yan. Ang floating kubo po nila, ang floating kubo. Ayan. Ba't dalawang presyo? So, dalaw two price, dalawang presyo. Siguro dalawang klase. Kasi parehas lang ng oras, oh. Mayroon kasi dito na three hundred per three hours. Tapos, mayroong one thousand five hundred per three, three hours. So, siguro dahil pareho ang presyo nito, malamang um, magkaibang klase na kubo. Siguro may malaki na floating na kubo at may maliit na floating na kubo. Siguro yung maliit is o three hundred. Yung malaki naman, eh, one thousand five hundred. So, yun. So, sa kayaking, mayroon silang dalawang klase. Yun nga, sinasabi ko sa iyo kanina, sa inyo kanina, meron silang kristal o yung salamin. Makikita nyo yung isda sa loob, sa loob ng, sa ilalim. Mura lang siya, guys. Ito, one hundred per thirty minutes. So, isang daan lang, guys. thirty minutes, sulit-sulit na yon. Ha, siguro naman na mananawa naman na kayo sa thirty minutes. No? So, yun. Pero pag hindi kayo nagsawa, edi thirty minutes, di gawin yung isang oras, two hundred nga lang. So, yun. So, sa kayaking, guys, ang regular ay one hundred per thirty minutes. Yung crystal kayak naman, yung salamin na sinasabi ko, makikita nyo yung mga isda sa loob, is one hundred fifty per thirty minutes. Asan na ba yung camera? Lumilipat yung camera ay. So, yan. So, mayroon din sila ditong canoe. Ang canoe naman, guys, ay two hundred per hour. O parang siya rin lang, ano? Kasi per hour na yon. So, ibig sabihin, swan boat. Meron silang swan boat dito. Oh, guys, meron pala silang swan boat dito. two hundred naman per hour. Yes. two hundred naman per hour. So, meron naman sila ditong overnight camping. Ito yung gusto ko, guys. Gusto kong mag-overnight talaga. Para gusto kong mag-video sa gabi. Meron na doon ng mga kubo para sa mga, ano, mga kubo tent. Meron na sila doon. Kaya lang ang presyo niya, guys, is six hundred na pwedeng mag-akupa ng dalawa hanggang apat na tao. Ayan. So, pwede rin naman kayo magdala, guys, ng inyong sariling tent. Ako, magdadala ako ng sarili kong tent. O, bibili ako ng tent ko, guys. Ayan. So, Pwede kayo doon magdala ng inyong sariling tent. Pero magbabayad pa rin siguro entrance na to. two hundred fifty, dalawang tao. Yan. two hundred fifty, dalawang tao. Dalawang tao. Ibig sabihin hanggang dalawang tao. Kung mag-isa mo lang, edi wala kang magagawa. Yan. Isa mo lang talaga. Magbabayad ka talaga ng two, ng two fifty. Ganun kaya yun? Or, siguro, ganun naman kasi nakalagay dito guys. Wala siyang optional. Uh, so, ito guys, yung kanilang mga, ano, ma, ang kanilang pong Facebook page, paki-follow na po at paki, ayun, paki-like. Ang La Paraiso Tagpuan Nature Park at ang kanilang contact number ay, uh, zero nine one eight, four two two, five three zero one. At alam nyo ba guys, alam nyo ba na yung aking passport ay nag-expired na? Pero guys, alam nyo ba ga na sa tourism ng Maria ay libre ang passport guys, libre. Ayan oh, libre ang passport. <laughs> Wow. Galing no? Ayan oh, libre. Naniwala naman kayo. Ayan oh, nakikita nyo na, nakikita ko yung, nakikita nyo dyan. Municipality of Maria Aurora. <laughs> Ayan. Oh guys, ito. Oh. So yan, salamat kay ano, kay Kuya Delmar. Nakalimutan ang apelyido niya. Yan. So uh, kasama, ikaw lang naman siguro ang may pangalan ng Delmar dyan sa tourism ng Maria. Ano po. Salamat sa iyo, Kuya. Binigyan mo ako nito. Para siyang totoong passport. O, pwede ka maglagay ng ano dyan, oh, photo. Tapos right thumb. Yan, right thumb dito. Lalagay ka ng photo. Ikaw na maglalagay ng picture mo, guys. Yan. So, yan. So, nakalagay dito, guys, yung mga mapa ng mga lugar na pwedeng puntahan. So, yan. Nakalagay dito yung mga pwede nating puntahan, guys. Uh, so, yun, guys. At alam nyo ba, guys, dito sa binigay nilang passport na to, mga discount, mga discount fees na butcher, butcher. Ang tawag dito? Mga, ito, oh. Yan, may mga discount na rin siya. At yan. Pagka pinuntahan mo tong mga to, na ganyan, ibibigay mo ito para meron kayong discount, discount sa mga babayaran niyo. So, ang gagawin nga pala dito, guys, kada punta nyo na tourist spot, ay tatatakan yan. Meron sila dito, ma meron sila doon yung mga pupuntahan nyo na ano, mga tourist spot doon sa entrance, entrance siguro doon sa papasukan niyo. Meron sila doon customized na ano, stamp. So yun, kada kada tourist spot na pupuntahan ninyo ay tatatakan nila yan. Tatatakan nila itong mga yan. Tapos, ang sabi ni Kuya Delmar, kapag ka nakompleto nyo lahat itong mga tourist spot na puntahan, susunod na ano na Bisita ninyo sa mga ito is wala na kayong babayaran na entrance fee. O, di ba ang galing nun? So ano pang hinihintay nyo? Kuha na. Kuha na guys. Kung may mga balak kayong puntahan, pasyalan sa mga ano, itong mga tourist spot dito sa Maria, ay kailangan nyo talaga ito para magkaroon kayo ng mga discounts. So pakivisit po sila sa kanilang uh, Facebook page, ang Tourism Maria Aurora. So yan. Actually, hindi ko natanong kay Kuya kung saan pwedeng kunin ito. Pero syempre, kung gusto niyo makakuha nito, malamang punta kayo dun sa ano, sa kanilang office, yun, sa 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 tourism ng Maria. Diyan lang, diyan siguro sa may munisipyo yun. Meron po akong ano, meron po akong nasabi dun sa vlog ko na ano, yung sa entrada ko na ang Maria ang pinakamalaking municipality. Asan na ba yung camera? Lumipat na naman. Ang Maria ang pinakamalaking municipality ng Aurora, pero hindi po, hindi po siya ang pinakamalaki. Matao lang po, ang Maria po ang pinakamatao na ano, na municipality dito sa Aurora. Pero ang pinakamalaki po na municipality ay ang San Luis. So yun. So yun. So pasensya na po ha. <laughs> So yun. So humingi po ako ng paumanhin na ano, na ano, baka awayin kasi ako ng mga taga San Luis. Eh, kami ang pinakamalaki. <laughs> So yun. So humingi po ako ng paumanhin. At inuulit ko po, ang pinakamalaki po na municipality ng Aurora ay ang San Luis at hindi po ang Maria. Ang Maria po ang pinakamataong municipality ng Aurora. So yun. So nagkakaliwanagan po tayo ha. Maraming salamat po sa inyong panonood at kita-kita po tayong lahat dito. So yan.
All the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.
Hi guys, thank you for watching. If you like the video, please like and subscribe. And click the bell notification button para ma-notify kayo pag mayroon tayong bagong upload na video.